Mga tribal gipangpatay. Unsa man na? Dili na maayo. Kaming mga nitibo, magdako ang among pagrespeto. Pero kamo, magrespeto mo, pero gikuha na ninyo mga bata dito. Oh. Dili ingon ana ang kinaya.
Pwede mo
Tama na ingon ni Dato Bibang ang pag kuan sa amoa, magsabot mo.
Ano
Tama na ingon ni ang paggamit sa amoa. Oh, unsa man na. Maayo lang nag-adto mo sa bukid, gi suportahan ninyo ang mga natibo, di ninyo dad ang mga bata.
Bisaya.
Di ninyo pabakwiton nga wa may gira sa bukid. Oh. Nganong padad-on ang mga bata dito? Way gira sa bukid. Og dili mo saka ang N G Os, walay kasamok sa bukid. Ingnan ta mo, sa tinuod lang ako, nag-abot na kog seventy-three years diri sa bukid. Pero wa kakadala. Gihilom lang namo kaniadto, kaniadto pa, wa na'y gidala ang mga bata. Unya karon na na pud pangayaw nga gikan sa ubos. Ang pangayaw diri sa amo gikan sa bukid. Di namo hudton ang dili hudton ang mga bata. Pati ang pamilya, oh, tanawa karon. Na didto mga tao. Kay ko ninyo ang nag-adto saran, kailan ako na tanan. Pero alam ko, wala ko nagsaba. Kaayohan man ka, oh, tanawa. Naanay mga advertise sa radyo nga mag sayaw-sayaw ang mga natibo dito kay mangayo og suporta sa laing nasod. Tibaw anamo na. Sa ato pa, ang among huna-huna, gibaligya ang tribo namo. Gani sa Santo Niño diri sa Kapalong, dili makaabot ang mga natibo. Unya karon hinuon moabot na sa Davao. Dili na pwede. Kamo nanguha ba mig mga bata sa lain-laing grupo? Wala. Makaadto mi sa Tagum ug naay invitation sa kuan dito, gobernador. Pero dili mo imbita, dili mo adto. Mura na makiririmos ang taga-bukid, dili pwede maningkamot man gani mo magtrabaho aron makakaon ang mga kabataan sa bukid. Karon lang ba nga panahon nga pagsulod didto na samok. Unya pagkahap pagkagabi eh, maayo ang N G Os mo istorya sa mga bata pagkagabi eh. Og di mamakwit, oh, nay armado mo saka. Unsa man na? Maay magnangit amig away.
Pa.
Wala man mi.
Interpret sana, may nang ikaw mo interpret na sila. Kay lisod man kami mo interpret.
Wa man mi nangitag away ang mga nitibo.
Wa sultian ta mo, walay musaka nga sundalo ug wala ang sa pikas. Ingnan ta mo sa tinuod lang. Unya, mao di ay nga gipatay ang akong bana kay aron di mi makatubag. Kana si Libayaw gipatay mismo sa N P A. Hantod karon way hustisya ni Libayaw. Nalata na lang. Unya, naapay announcement sa radyo nga ang N P A duman, dunay human right pero ang military wala. Ang natibong mamatay walay human right. Wa man ko'y grabanan kay naman gusto nga. Nitibo man ko. Ako may tag-iya aning ah, kuan talaingod. Magpatunga ko. Ug magmaayo lang kud unta ang N G Os mga bukid ay alang-alang nga eh, pasagdan nako sila. Basta tao sa bukid akong tao, akong kuan membro. Ing, muingon sila nga ang sundalo moabuso, wala. Ang N P A ang muuna og patay sa sundalo.
Ay, opo.
Oh, kanirang ang interpret og makasabot siya.
Opo. Paano na lang po. Ako nasabtan ko gamay. Ang sinasabi ni Bay Pilar, um, um, ano na, ah,
Mungkukuan.
Bahala na untag adlaw ga, nga sama ra man na sa kuan ba nga inyong kawat ng mga bata.
Bako.
um, hindi po kami nagkawat ng mga bata.
Mm.
Sa tinuod po sila po nagpa-rescue sa Amoas, yung mga teachers. Nagsasabi po ako ng tinuod. Kaya tapos nag-ano po kami, nakipag-usap po kami sa governor, kay mayor, tanan pong government agencies na nanghid po mi bago po mahitabo tong pangyayari na to. Kaso karon lang po, biglaan po. Tapos bago pa po ako magsaka, nag-text po ako sa mayor, sa governor, sa tanan po na pwedeng i-text para po magpatabang. Pero hindi ko na po nahulat yung reply nila. Yun po yung ano, gusto kong ipaliwanag na emergency lang po. Hindi po namin unsang gagawin sa mga bata. Kaya nga daghan po rin na kaya kami na may mga pastor, ganun po, para magpaliwanag at saka mag-ano, magtiyak po na ligtas po yung mga bata. Yun lang naman po yung tuyo namin. Wala po kaming ibang tuyo na dili maayo.
Nganong emergency man nga wala man giharas ng mga bata ah.
O, mas naay pa naay pagawason nato duha ka buok nga bata.
Opo, pwede pong teacher mag-istorya.
Oh, pwede pud.
O, sige po.
Mangutan-on nato og giharas ba mo didto?
Opo.
Unsa man nganong makaingon
Sige po. Bye.
Nganong teacher man?
mo nga ha?
Bye, Pilar.
Kanang bata, ang bata.
Nganong teacher man?
Pwede po, pwede pong ano.
Nganong teacher man?
Ub- uban ang maestra, nganong makaingon mo nga emergency?
Opo.
Nga wa man nagiunsa sila didto.
Sige po, sige po. Gusto po namin talagang ipaliwanag. Tapos magpapablotter po talaga kami. Kasi, opo, yun po talaga
Pinaputukan kami kanina.
Unsa?
yung...
Ipabutuhan mi og pusil kanina sa dalan.
Kanusa?
Sa pagpauli namo diri sa
Gab.
Alangan ta ihurot man nila kay nitibo man ang kuan.
Papuntuan na ka.
Mga bata, nganong kuha ang bitaw tungas gabi eh? Unsa may problema?
Pero, ma,
Naabay diras bukid o unsa?
nagpaano po kami, nananghid po kami dun sa checkpoint po sa Igang. Nagpaliwanag po kami. Tapos pinalapos, pinala, ano, pinalapos po kami. Yun po, kaya gusto po talaga namin magpaliwanag para alam po rin ng mga pulisya tsaka ng mga taong dire kung unsay nahitabo.
Eh, pagawas ra ninyo bisan duha ka buok bata. Tanon.
Ah,
Dili, pwede maka-interrupt ng istorya nimo. Ang ako alang, kung Bisaya man ang maestra ninyo, kana lang dala ninyo, pero ang mga bata ayaw ninyo dala.
Mga bata, dili ni ilabtan.
Kay nanay gisulti namo dito sa Silaban, nga wa, ayaw na kami sa eskwelahan ninyo. Basta ang makuang yun, wala na maestra kuan dito sa inyo nga maestra.
Kaya ako maluoy raman pod sa pagsuros sa tao. Pero wala unta ninyo gibuhat na.
opo.
Una-una, day, ma'am, estudyante namo nga college, gipatay ninyo. Kahit nga dato, gipatay ninyo.
Pero na ang dato namatay.
Pero,
Kara, so, kara musulod mo didto, nanay gira. Kay pamatiyon ninyo ang mga dato.
Pero di
Mao na nga mo ayaw na kami sa inyo. Karon kay gawas na Dato Gibang, dili na kami gusto nga mo balik pa mo. Makasabot mo sa nagvolunteer si Dato Gibang nagawas. Nakasabot sa inyo ang trabaho nga dili maayo. Ikaw, pastor, kung Ginoo ang gunitan nimo, Ginoo lang, ayaw apil-apil sa dautan. Kanang Biblia ninyo. Siguro, dautan day ang pagbasa ninyo sa Biblia. Dili na ta mo gunit og Biblia og mo apil-apil ta ana. Karon ingon ni karon gibuhat ninyo, maayo ba nang gibuhat ninyo?
nga gabi pag yung dako.
Pasalamat lang mo kay wala mo nagsulod karon sa Nasilaban. Basig kamo hurot mamatay dito. Maayo lang kay buutan ang diya sa Igang, gipagawas pa mo.
Mao na nga ahyo lang ko sa inyo. Ang amo ang mga bata, ipagawas gyud ang maestra ninyo mo na ang dalon ninyo. Dili, dili, dili karon pagtuon ninyo makagawas mo, dili mo sugod na makagawas mo.
Basta di ninyo inaog ang mga bata. Dili pod pwede nga kami inyong i-blatter.
Dili na kami mahadlok mamatay kay gipamatay na kami ninyo.
Pero hindi naman po namin kayo iba-blatter eh.
Di mi magpa-blatter.
Hindi naman po yun yung tuyo namin.
Ngano
Karaliok, kami ang mamatay, nya kamo.
nganong i-blatter kamo ang dunay sala, dapat kamo ang among i-blatter. Dili kami kay taga diri mi.
Pero wala po, hindi po ganun po talaga yung tuyo namin. Hindi po kayo yung iba-blatter namin. Magre-report lang po kami kung saan saan nahitabo. Hindi rin naman po kami gikan sa taas. Ang sinasabi ko lang po, nagresponde lang kami dahil nga po, nanghangyo ng tulong yung mga teachers namin.
Okay ra, ma'am.
Okay ra ipagawas ang bata.
Kung maestra ang baba, gibiyaan ang mga bata, unsa may katarungan mo
Kung dili ninyo ang bata.
Sige po.
rescue?
Rescue na hindi na.
Nga dili na kami gusto nga napay maestra dito sa bukid.
Sige po, okay naman po yun mapag-usapan. Pero ang ano po sa, kasa- sa kasalukuyan nga po.
Mao nang balik-balik ng istorya ninyo nga kuan usapan. Wal dili na kami gusto nga usapan pa. Kay daghan nang namatay sa amo ah.
Opo. Sige.
Kahit estudyante namo gipatay ninyo sa tao ninyo. Basta ngalan na sa N G O, mao na mao na na mupatay gid sa amo ah.
Iba-iba.